Happy day, everyone! Ito na yung updates ng aking mga baby pigs. Ayan, mag-running one month na po sila. Kaya ayan, uh, kailangan nilang uh, lagyan ng injection vitamins para lalo silang lumalakas at malusog na lumalaki. Yan naman po ang, ang aking mga mapupuging pamangkin na sila po ang uh, mga nagmamanage sa mga baktin or sa mga pigs, baby pigs. Ayan. Yan po ang mga pamangkin ko, mga pugi guys. Sila po yung <laughs> nag-ano dyan. Bahala na sila dyan sa business na yan. Uh, go nang go lang. Business is business. Char. Kaya ayan nyo guys, tingnan nyo, ang lalaki na nila. Hindi nga lang masyadong makikita. Pero tingnan nyo, ang lalaki na ng mga babies pigs namin. Kaya, that's my baby pigs.